Hi guys! Welcome to my channel. So ngayon guys, dito lang ako sa bahay kasama ko yung anak ko. Kasi nagbabantay kami ng mani. Yung farm namin guys, ayan, may mga mais. Doon, doon banda, meron kami doong palay. Mga konting gulay. So hindi ako makaalis ngayon dito guys, hindi ako makapunta sa garden namin kasi may pinababantayan <laughs> yung asawa ko sa akin. So dito lang muna kami ng anak ko. Ayan yung anak ko guys. <laughs> Ko guys. Yun, nagpapausok kami guys. Asan na ba yun? Yun. Kasi dalawa lang kami dito. So yun guys, yung binabantayan namin. Yan, para hindi siya kainin ng manok. Ayan. Ito yung bahay kubo namin. Yan, meron kaming sitaw. Tsaka yung bulaklak na anthurium. So, pinapabenta namin yan guys sa market. Yan. Meron pa doon sa... Yan guys, anthurium din yan. Ayan. Hindi pa nga nadamuhan yan guys. So guys, ito na yung mani namin. Yan. Dapat kasi guys, bantayan ito sa mga manok dito. Marami kasing manok dito guys. Lang. Gaganituhin kasi yan guys para matuyo. Ayan. Inano ng manok. <coughs> So, ilang araw na naman ako magbabantay dito guys. For today's bantay. And guys, yan yung mga tanim namin.
Yan. Sa gulayan, di po ako makapunta doon kasi malayo kasi yun. Tapos may maliit pa ako na anak. Yan. Yan yung kalabaw namin guys. Kita ba? <laughs> Ay. Kita ko sa inyo yung fish pan. Umiiyak na yung anak ko. Ito yung fish pan namin guys. Ayan. Yun yung kalabaw. Yan yung binabantayan ko ngayon. Diyan kami naglalaba. Ayan. May sariwa ng hangin dito guys. Parang Little Baguio. Yan, mais. Yun lang po guys. Don't forget to subscribe, like, and share ng video ko. Umiyak na kasi yung anak ko. Bye!